So ayan mga ka-fish on, let's go! Fishing! Fish on, mga kasama natin, oh. Ito, malupit, oh. Justin, oh.
Ikaw may camera.
Justin, Justin! Si Carlos, si Kuya Conrad. Tsaka kasama natin tatay ko, mga ka-fish on. Nangunguha tayo ng, ano kuha natin?
Sulit.
Suleb. Tapos try ko mag-casting ng mga ka-fish on ng dalag. Tingnan natin kung may makahuli tayo. Pag wala, mga pa tayo na kung ano doon. Ano makakapa. Di ba? Di ba? Sagot naman dyan!
Siyempre.
<laughs> Siyempre. Eh, wala nang tubig eh.
Hindi dyan, dyan tayo. Yan boss.
Hindi, di ba dito yung may tubig nun?
Ah, oo. Diyan, iparada mo dyan yung ano, yung kotse dyan sa, sa kanan.
Pero sa tayo... Dito, dito.
Iparada tayo dyan.
Pasok tayo rito. Wala na palang tubig to, no?
Wala na, tiyot.
Tuyo talaga. Ano, bibingwitin mo dyan, kambing.
Okay.
So, ayan mga ka-fish on. Nandito tayo sa Nueva Ecija. Jaen, Nueva Ecija. Yan. So, yung last na punta ko dito, nung dapat eh mag, uh, ano kami, uh, fishing din kami ng dalag. Tapos, nanghuha na lang din kami doon. Parang ganun, parang ganun. Itong buong to, yan, yan buong yan. Puno ng tubig. Hindi ko alam kung bakit <laughs> wala na ito. Eh, na lang ang tubig, dito na lang. Sa gilid na yan. Sobrang baba na siya. May nagawa na nga ng basketball court dito. Tagal na siguro panahon na walang tubig ito. Kasi ang tagal na rin ng mga time na yun na nagpunta kami nun dito. Tapos, ah, basta, kangkungan to. Puno ng tubig. Yeah. May laman ba yan? Wala na naman isda yan. Ang kuryente na pala eh. Sayang naman.
Tayo ng maga, rami ng oriente.
Nay, may nakuha.
Oo.
Nay, eh, wala na. Wala na makuha dyan. So, yung mga ka-fish on. Sige, wala na tayong makakapag-castingan ng dalag. So, dahil kanina, mayroon daw dito ng oriente. Wala tayong makuhuli. So, mamaya, pupunta pa tayo doon sa kabila. Meron kami doon pinupuntahan eh. Doon kami nangunguha ng ano, ng shell. Freshwater shell. Tawagin ni Suleb. Yan. Medyo kasama natin si Mang Kanor. Oh. Si Mang Kanor. Agis mo doon. <laughs>
<laughs> Yan ang may ulo. Pakat ang ulo niyan.
So, ayan mga ka-fish on. Habang naglalakad, set up tayo. Malayo pa yung lalakarin natin mga ka-fish on. Ngayon yung sasakyan namin. Naiwan na doon si tatay. At di kaya maglakad ng malayo yun. So, papasok ko sana yung sasakyan. Eh kaso mo, may mga nagdadaan ng truck. Makaistorbo lang sa daan kasi masikip yung daan eh. At saka wala rin akong maparkan doon. Ha, konti na lang.
Ay, putik na yan. Napakalalim.
Grabe, alikabok na.
Ang init eh.
Eh, parang di naman bumabaw ang tubig eh. Wait lang, mamaya na kayo umano. Hahagisan ko muna. Susubukan ko muna hagisan, baka may mahuli. Baka may kumagat.
Hagisan na muna.
Hawakan mo to.
So lulusungin na natin ito mga ka-fish on. Hagis tayo sa gilid-gilid. Pero siyempre, wala dapat maingay. Mga ilang hagis lang naman eh. Uy, ito mga banak, mulundag. Ay, sumabit pa. Sumabit.
Ha?
Malalim ba yon?
Oh, malalim yan. Asa na?
Ayun oh.
Ayun o. Ayun o.
Kaya yan. Baka mo to.
Lalangoy yan?
Ah.
Malalim yan.
Malalim ba yan?
Oy.
Wala namang gadibdib yan. <laughs> Sumabit mga ka-vision lure. So syempre,
Ano? Nakalimutan ko na mga pano.
nasulasong na namin dati to eh. Uh, putik yung ilalim mga ka-vision. Lumulubog. Pero carry naman. Lamig ah. Yeah. <laughs> Sayang yung lure. two hundred bili ko dyan.
Ah, lilipat tayo, lilipat.
Ikutin mo. Galeeg ang tubig. Putik yung ilalim. Sobrang lambot.
Saka maano mga sulib dyan, tingnan mo.
Diyan sa gilid-gilid lang naman yun eh, di ba? Mal Hindi, <laughs> balak yun. Kanina lumundag niya sa harap ko eh.
Lundag yung isda.
Nagulat. Oh, Carl, kapana. Dito yan, sa gilid-gilid lang yun, di ba?
Oo.
Kaso malalim din eh.
Malalim.
Kaya yan. Operation Kapa. Bulbugin na natin yung lugar. Yan pala, mabababaw dyan eh. Sa gilid yung mga nakukuha mga kapisyon. Putik.
Wala ah, wala mo lang maapakan ah.
Parang nakuha na yata eh. Manunguha dito eh. Okay pa yung unang punta natin ah.
Hmm.
Saan? Ito.
Meron na. Oh.
Baka may, baka patay ito.
Hindi, buhay po, buhay po.
Oo nga boy.
Basta puti yung ibabaw, puti.
Oh, ayan. May isa na mga kapisyon. Hati-hati na kami dito sa isa.
Yeah, halo.
Madulas pag naapakan yan eh.
Oo ha? Ako to, akala ko ano. <laughs> Bato pala.
Ah?
Why?
Opo.
Oo nga no? Tagaling mo naman. <laughs> Pero ba't maliliit ngayon?
Kaya nga po.
Dati lalaki niyan eh, di ba?
Eh, baka po ano.
May nakapanguha na.
Iba dyan eh, tabi-tabi eh.
Oh ha, ito, laki ito.
Saan?
Ito.
Malaki daw. Dahil hindi naman.
Wow!
O ano?
Ito, patay.
<laughs> Ikaw, ang galing naman. Taba oh.
Ang laki nga, oh.
Yan. <laughs> Oh.
Ito, patay, dalawa.
Dalawa?
<laughs>
Nakabaon ba mabuti?
Hindi naman, nakaano
Hindi
Yung iba, yung
lang.
naman oh.
iba po, na.
Ay, ito, may nakuha na ako, oh.
Saan? Oh, ano, hindi ko nakapayan dyan.
Patay iba. Yung ano po minsan, matulis.
Nasa ba siya? Sa, sa yung nasa, nasa, nasa
Oo, sa mga bato-bato.
Nasa mga bato-bato, hindi mo po mapapansin.
bato-bato?
Katulad po na to. Ito ba, malaki.
Saan? Ay, gago, may isda! O ano, ay sayang may isda!
Saan?
Eh, dumaan sa pa ako.
Oh.
Tsaka sa kamay ko.
Oo.
Ay, ilang galing.
Kaya sila, lagayin pala natin.
Ayun, na kay Carlo pa. Ito, maliit.
Top! <laughs> Wala na, hindi ako makakaba.
Oo. Ayan, nagkakatabi-tabi na yan dyan.
Oo.
Ano, ma madalas po yan pag sa ano, paa tsaka sa kamay. Tapos may parang matulis.
<laughs> Galing nito Justin eh. May mga isda sa gilid.
No, meron yan eh, malamig eh. Mainit yung tubig eh.
Ito.
Ano, malaki na.
Hindi. Ay, patay sayang.
<laughs> Justin, ako nga mauna. <laughs> Wala ka nakakakuha eh. Ako naman.
Ayan, sa timba.
Hindi, makakakuha din ako niyan. Buhay ba?
Why?
Patay.
Ay, patay, sayang.
Hmm. Nakakuha ba?
Pero kasi parte malalim dito eh.
Meron. Sige nga.
Laki pa.
Natin ako muna dyan. Dito ako sa likod. <laughs> Ah, ito. Meron ako na ako.
Ayan na.
Oo. Oh, buhay kaya?
<laughs> Boy, boy.
Buhay? Buhay. Buhay, buhay.
Kalo dito po.
Maliit nga lang.
Sunod-sunod na yan.
Matalas nga siya.
Sunod-sunod na yan.
Matalas po, ano?
Mm, naapakan ko eh. Oh, ha? <laughs> Kala nyo, ha?
Ito, ay, sunod-sunod na yan. Nakakarain na tayo.
Oh, ha? Yun pa, oh. Oh, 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 ah! Laki! Basta yung pwesto niya, huwag niyang alisan.
Sunod-sunod na yan.
Yung pag binakuha kang isa, sa, ayun oh, ito na naman oh, dikit-dikit sila.
Hmm, dikit yan.
Huwag mo lubayan yung lugar.
Dapat ikol.
Kalkal, kalkalin mo pa, oh. Ito pa isa, oh. Oh. <laughs> Ay, sa'yo.
Sunod-sunod na nga yan.
Sunod-sunod sila, dikit-dikit sila dun.
Ang laki na ito.
Saan?
Nakuha ko.
Oh, <laughs> patay.
Buhay. Patay, puta. Putik. Eh? Mga nakabaon sa putik eh. Sa buhangin.
Mm, buhangin. Putik buhangin halo.
Hmm.
Nandun sila. Dikit-dikit sila. Laki nung nakuha ko eh. May mga maliliit sa paligid.
Bahay nga ng isda.
Bahay ng mga isda.
Nahahawakan ko nga yung isa kanina. Pumiglas. Ito na naman oh. Carl oh. Isa oh.
<laughs>
Meron pa yung katabi dito. Ito pa, Carl.
Ito, malaki.
Ang laki.
Tiga, tiga, tiga. Sige. Ayan, maganda. Tago sila sa ano, sa halong putik at buhangin. May mga bato-bato.
Ayun na.
Ayun, laki! Parang bangus na yun ah.
Puta na. Sayang. Wala, di ko na mahuli.
So, ba't pala pagkatalon sasahod na gano'n, no?
<laughs> Hindi mo mahuli yan.
Mamaya, pag may tumalon dyan.
Ay, parang tilapia eh.
Hindi.
Hindi ba?
Parang bangus. Parang bangus eh.
Ah, silver yun.
Maburak dito. Wala dito.
Ha? Dito, maraming buhangin dito.
Gusto mo parang buhangin.
Dito, maraming buhangin dito.
Hindi, yung kabila pa po na yun eh. Puti muna natin yan, di lang na.
Oo. Dito muna tayo.
Hindi, tingnan natin gawin doon na.
Maburak.
Mm.
Malalim dun eh.
Hindi, yung gilid ng puno yan.
Sige, testing.
Ayun o.
Ay! Dalawa yun, no?
Hmm.
Nakita mo din.
Hmm.
Ayun o.
Ay, no.
Ayun, ano?
Hmm.
Ayun o.
Ah, sa mga, ay, laki na, no?
Nagwawala sila.
Sa mga gilid-gilid, maraming ganyan.
Oh, ha? Nakadakma tayo. Nasa putik eh.
No, maraming ganyan sa mga gilid-gilid.
Naapakan mo na sila eh.
Huwag lalagyan ng tubig.
Ito na naman oh. Ito na naman oh.
Meron?
Sa pa ako. Nawala.
Ay, yun, huli na naman, Gerald.
Malaki? Malaki?
<laughs> Hindi, medyo.
Hindi nga.
Oh, huli na naman ito. <laughs>
<laughs> Oh, paros oh.
Oh. Ay, iba naman to, Imelda.
Ano yan?
Melda.
Melda.
Ay, Melda, yung ano,
Imelda.
Pati niya dito.
Burase. Oh.
Ano ba rin?
Burase.
Buras eh. Buras eh.
Ito?
Ayan.
Ayun to. Wait lang.
May mga bahay kasi sa gilid.
Matagal. Meron ba? Ayun to.
Oo, oh, may mga bahay sa gilid.
Yun oh. Nasa loob bro. Nasa loob.
Ha?
Naglulundagan sa loob.
Meron?
Oo.
Ay,
Ayun oh.
lalim.
Malalim.
Malayo.
Pasukin natin.
Hindi no, galing doon.
Oh, natin.
Tatalon doon sa loob.
Dali. Kapa.
Andun daw sa loob din. Ayan, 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 ayan.
Ayun oh.
Tara. Wala pa gago.
Sabi sa inyo. Oh, ito oh. Oh, Carl.
Ay, ano ba? Takot ako eh.
Hmm. Nasa wala na.
May ganyan na, ganyan na ata ako.
Sayang.
Hindi igat yon. Ito yung sangayan nito.
Ano yun? Hindi, hindi. Ingat mo kay Gerald gumalaw eh. Kaya ako naan eh. Ganyan eh, oh.
Hindi pa.
Hindi ko.
Hindi ka na.
Ganyan.
Ala na yun, mabilis yun.
Wala, mabilis yun eh.
Takot ako.
Tinawakan mo na, hinagis mo.
Oo.
<laughs>
Lagi mo sa timba.
Takot ako eh.
Hindi ka naman kaya kainin nun. Yan.
Ayun, huli na naman.
Ano?
Isda.
Da, saan?
Oo. Kita, eto na naman ang huli namin.
Sige. Saan, saan?
Oo, <laughs> liit.
Ay, tilapia!
Ah, tilapia.
Oo.
Ay, huli na naman, oh. <laughs> Ito, tilapia siguro ulit.
Tilapia.
Oo.
Ito.
Oh.
Nga, tilapia.
<laughs> Liliit.
<laughs> Kaya masarap idaing.
<laughs>
Oh, laki oh.
Sulib. Kap.
Ay, ito, may nakuha akong sulib, oh. Buhay. Ay, buhay ba? Ah, buhay.
Buhay, puti eh.
Ayan, ayan, Justin.
Oh!
Ano?
Ah, wala, gago. Sayang.
Yura!
Hina!
Yura!
<laughs>
Yura!
Sayang.
Sayang.
Ayun o. Andun, di kang dyan. Hap, ano nyo dyan? Mababaw lang din eh.
Ay, salubungin mo doon, salubungin mo dyan, doon, doon, mababang. Hindi, hindi lalabas dito yan. Yan, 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 yan.
Hindi niya ka sa kabila.
Yan, yan, salubungan. Dahan-dahan lang ka pa.
Hindi ka.
Ayan oh, ayan oh, pumapasag na oh. Ano, andyan, ayan oh. Si babaw. Wala.
Ayun, andyan na, andyan na.
Ayan oh.
Saan?
Andyan na, basta, andyan na, di ko.
Wala eh.
Nasagot ko na.
Oh. Wala.
Nawala pa.
Gawa di ko kumapado sa bandang dulo.
Sige, kanin mo na yan.
Takot ako.
Tayo natatakot sa gano'n.
Ayan na. <laughs> Lumabas ang puta.
Ay, utang ko yung sulti.
Galing!
Takot siya.
Nagkaroon ako magaling doon.
Ay, sure yan, di ko. Ayun, ang ganda ng taguan.
Ay!
Ay, it. Ah, wala nga, butik.
Dahan-dahan.
Wala nga, ang gago.
Nakawala, naramdaman ko na rin eh.
Sayang.
Sayang. Nakalabas. Parang ganun din kalaki, no?
Hmm. Ito, ito, ito.
Huli ka?
Isda?
Tim.
Ops.
Aw.
Lang nakatiba.
Isda?
Ah, ah.
Ayun. Sana, sana.
Malaki?
Ay,
Ayun oh.
Gerard, Gerard!
Kamay. Kamay niya. Kamay ko.
Dadakmain ko na sana. Maliit lang. Gurame.
Grabe.
Ang tsura. Kala ko malaki na, dadakmain ko na eh.
Mga pasag-pasag sa loob.
Huli na sana.
Yung isa, malaki yan. Dito. Nakawala.
Ito, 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 dito meron panigurado.
Ay, may nasa na pa ako, Gerald.
Meron?
Meron, meron.
Ayun oh. Ayun, ayun, isa. Meron pa, meron pa, meron pa.
Wait lang, kaya ano ko.
Ayun oh. Sayang. Meron na ako isang hawak. Ito, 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 ito. Putik sayang. Carly ka dito, dali. Tilapia.
Ay, balikan natin doon kay Gerald. Baka nandun na uli.
Sige, sundutin ulit natin. Tapos, saka tayo pumunta doon sa kabila.
Oo.
Ito dito.
Oo, ito.
Nahuli mo?
Oo, sumiksik sa paa ko.
Sabi sa'yo, doon sumisiksik yan eh. Pagka ano eh.
Hihihi.
<laughs> Uy, uy.
Ay!
God.
Kala ko kung ano.
Natamaan sa paa ko.
Kala ko kung ano.
Napakakabado talaga. Kabadista ni ano eh.
Maliit lang to. Maliit lang.
Mm-hmm.
Hmm.
Tilapia.
Tilapia.
Talapia.
Kabila na yan, meron kayo?
Kapain natin.
Tingnan natin, baka meron din doon.
Nandito na yan. Yun oh. Ay, natamaan ko.
Dito. Hindi kaya nakagawi ulit doon.
Nakagawi uli yun daw. Bulabog na isang ikot. Papasukin na uli natin dito.
Oo.
Tara, tara.
Ano eh, oh.
Nawala eh. Nakalabas. Tara, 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 tara. Ikot ka doon, Tin.
Dapat pa ganun kay Gerald.
Uh, di, doon ako dumaan. Dito ako. Dito kayo dumaan sa gilid. Huwag sa gitna. Dadaanan natin gitna niyan. Eh, putik na wala pala.
Andun lang yun, sabi ko, tapakan natin.
Nasa ibabaw lang siya kanina eh. Hindi pa pala lupa yun. Putik, nakatakbo pa tuloy. Laki sana. Sayang na andun na sa ibabaw.
Ayun na, nandun sa gitna, tumatalon eh.
Saan doon?
Oo, oh,
Ayun o. Alis ka dyan, Carl. Alis ka dyan. Papupuntahin ko doon sa gilid.
Pakarami ng talo na.
Ayun o. Ayun, papunta dyan. Papunta dyan. Corner natin doon. Andyan yan. Andyan na yan. Andyan na yan sa sulok. Sa ano ka? Mahuhuli. Mako-corner natin ito.
Ay!
Huli!
Baka wala. Wala mo. Tumalon.
Lakas tumalon ah.
Ano pala to?
Silver!
Oo.
Ay, di kaya makatalon dyan yan.
Silver. Hindi yan.
Carlo, ganun
Hindi yan.
Basta walang tubig.
tukloban mo kaya?
So yung mga official lumundag oh.
Ayan, ayan, gaya mo.
Tumama sa ulo ko. <laughs> Buti na sa ko. Aray ko. Oo talaga.
Ah, takpan mo, takpan mo ka. Ganyan. Kulob mo, kulob mo, ayan.
Yung pala yung sumulundag.
Silver.
Silver. Corner na yan dyan.
Paluan ko kay Gerald.
Ha?
Hanggang dulo pa yan.
Ayun oh. Dami guys, dami. Nandiyan yan sa ilalim. Nandiyan yan sa ilalim.
Puta na na nahuli.
Ayun.
Ay, ay, kay Gerald nandiyan, sumabit!
Ito na. Putik na wala pa. Ayan na naman oh. Dito na, dito na. Susukol natin.
Ah, Carlo.
May lumundag uli dito. Ngayon ko naman ako ulitin.
Pangalawa na.
Pangalawa na. Magic ako, sinalo ko sa ere.
Akin din eh.
<laughs> Sinalo ko sa ere.
Sumabit lang dito.
Oo. Yan na!
Putang ina, tawanan ko.
<laughs>
Andiyan pa, andiyan pa.
Tatalo na. Sige, hayaan mo lang.
Di na salo dito sa ano ko tumama.
Saan?
Sa bunganga ko.
Ah, tara, ba?
Ayun na, ayun na.
Dito daan sa gitna ah, para mabugaw doon.
Laki.
Nasa loob na. Ayun. Ay, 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 harangan mo, harangan mo, harangan mo.
Nandyan, nandyan.
Dito, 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 dito.
Ay, ay, laki, laki. Ang laki nito. Gerald.
Tara.
Ang laki nito, grabe. Ito, hawak-hawak ko na.
Asa, asa ba sa kamay mo? Ito.
Ito, ito, ito. Laki nito. Malaki to, Carlo.
Ay, laki.
Uy, laki. Andyan na to, isda.
Ah, sige, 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 sige.
Andyan lahat, Carlo.
Sige, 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 sige. Huwag ka.
Ano?
Dagalan nyo, dagalan nyo, ano.
Andyan ang isda lahat.
Dagalan nyo itong ano.
Tin, tin, tin. Carlo, dyan ka lang.
Yung damo.
Eh, andito ang isda, nagtatago.
Car, huwag pa ulong dagal ah.
Andito isda, andito. Ayan, kaya Andyan na kay Gerald.
Ayun o, ayun o, ayun o.
Nakukupot natin yan, ganyan yung mga tahod.
Yung mga talahib ipang damo.
Nakukupot natin, sana wala ano to. Ay, ayun sila, dead end na pala ta.
Oo, oh, dead end na yan.
Ayan.
Hindi ko. <laughs> Yan, dahan-dahan.
Ayan, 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 ito, ito. Ayan, Gerald, andyan, meron dyan.
Ha?
Ay, ito laki.
Hindi makakalabas yan, oh. Ito, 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 ito.
Ayan, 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 ayan.
Ay.
Ayan. Justin, dyan ka.
Oo, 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 ka, ka.
Ay, nagtatalo na, ayan, oh. Kup na, kupot natin. Ayan, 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 ayan.
Ayun, laki.
Nakakahayop.
Hayaan mo na. Ito, may pa yan, oh.
Ay, laki.
<laughs> Talaga na. Sino mo?
Oh, ito pa Gerald ako. Ay, ito Gerald, dyan ka pa yun.
Oh.
Teka, teka, teka. Kupot, nakupot natin. Ito, nakupot natin isda. Andito sila lahat.
Sige, Gerald, nandiyan na.
Ay, ito, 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 ito.
Sige, sige. Kapa sa ilalim.
Ito, ito, ito. Ano, ano. Ayan, oh, nagtatalo na. Ay. Ayan, oh, nagtatalunan. Natin, umasugka, andun pa sa bandang dulo, yung isda.
Oo, andun pa.
Hinarangan ko na doon.
Ay, ayun, ayun, ito, ito. Ay, huli naman.
Carlo.
Saan?
Ay, putang ina, laki na naapakan ko.
Ayan mo.
Nakasiksik sila sa damo. Naipit sila ng damo eh.
Oo.
Eh.
Laki ng isa, no?
Ito, mga panulit ko.
<laughs> Umano sa pa ako, eh.
Ito.
Ayos na yan.
Hindi na rin hirap yung ano natin, no?
Oo.
Eh, pagod.
At least may huli. Ang mga kapisya na. Ganitong putik yun nasa ilalim.
Putik. Pero hindi naman siya burak. Hindi siya ganun kabaho.
Dami kayo nagtalunan doon, no?
Ha, tara.
Tara na.
Good na yan. At least meron.
Tara, tara na ito.
Meron dito kanina, dito kay Gerald.
Oo nga eh.
Doon.
Nagpapatag sa ilalim eh. Hindi ko alam eh. Tubig pa pala sa ilalim. Kala ko. Ano na to?
Meron pa, yung tumatalon sa likod mo to kanina.
Oo nga eh.
Nakadali ako.
Yung bago bago.
Ba. Ayos ah.
<laughs> Dalawang luto na tayo, ano?
Ano mo, baka meron pa. Oo.
Yung sulib, tsaka isda.
Kasi nga, yan, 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 gilid na to. Tara tayo.
Ay, ay, pa laki! Nakain ko makatubig eh. Dadamputin ko sana.
Halika na, halika na. Ayos na yan.
Umaga pala tayo kanina, ano?
Hmm.
<laughs> Daan natin mahuhuli. Dati nang huli kami rito, bagyang-bagya lang ang tubig.
Oo, oh, gabewang lang yun. Dito tayo ko na nga pa, oh.
Oh, saan no?
Ayun, ilalim ngayon.
Saan si Gab?
Ay, sino na?
<laughs>
Putik lang yan.
Ayun, oh.
Ayun pa ako, dalawa.
<laughs> So, ayan mga kapisyon. Pahinga muna kami, ha? Bago kami bumalik doon. Carl, pahinga ko ano, yung, yung orange. Lagyan mo sila, oh. Si Utoy chichirya. Dapat kinain niyo yung chichirya dyan, te.
Laki.
Yung una ka na lang, lagay mo dyan. Sa'yo na yung ano. Kami si Chokoy, bading ka ba?
Ayan mga kapisyon, no. Ang daming bunga nung kalamansi. May mga hinog na, oh. Gin na lang ang kulang. Ang chaser na. Kaya malawak na taniman ng kalamansi. So yun, may tubig dun, oh. Tapos may harang. Sana maghagis, eh. Baka makadali tayo dalag, eh. <laughs> Kaso palaisdaan daw yata. Ayun, so yun, may palaisdaan din dun. Dati daw, natibag daw yung harang. Eh ito, ang daming tubig to. Hanggang dito tubig niyan dati. Si ang lalim ng tubig niyan dati. Nung natibag yung ano doon, nakawala daw yung mga hito. So dito, ang daming namimingwit. <laughs> Ang daming nakawalang hito doon. Lalaki daw. Pambenta na. Sayang.
Muna mo kami pa tayo kasi dahil mo.
Kamyas? Anong lalagyan sa ulam? Sa ano?
Daing.
Yung palang mga bata nila.
Hmm.
Doon sa may inaano natin di ka?
Oo, oh, doon.
Walang, wala nang nakaharang.
Wala.
Pe.
Hmm, kakunti yung sulib.
Sud. Ang galing.
Ano eh?
Gaan pa kalalim.
Leeg. Yung gilid, gatuhod lang ito, gilid.
Ang galing. Yung nilalangoy ba natin di ka?
Oo, yun.
Eh kung gitnang git.
Ay, ba't nga pala dito ko tinanggal. Dadaingin nga pala.
Pwede yan.
Yo.
Mas malalaki pa dyan. Kung nahuli malalaki dyan.
Na.
Tatarsan doon yun.
Hindi mo bang gasolina sa dito?
Ha?
Gasolina?
Oo. Asan ba yun?
Yan oh.
Taktokin ma.
Oo.
Sa ulo ko.
Hmm.
Tinignan ko nga. Tingnan mo nga sa akin, mukha pa.
Banga.
Ito, oh. Di ba ito ang Imelda?
Hindi yan Imelda. Sa Manila, ang Imelda ito.
Ano yan?
Hmm?
Yan.
Oo.
forty pesos lang kilo niyan dito.
Masarap na. Mura lang yan eh.
Matinik din pala ito eh.
Mm.
Puro sili pala nakuha ko.
Hmm?
Sili dalawa.
Saan?
Lang.
Wala naman sili, hindi na tanong. Ang ito? Ang sili.
Ano?
Ay, ganon?
Nung nilabas?
Papalit atin, papalit.
Minsan.
Tino.
Minsan nakakuha.
Antabe.
Eh, sa ano, kung maaring, kung halimbawa, kung magkasakit daw si N N o kaya
Antabe.
Fish on.
<laughs>